Puros man diya manubo ang kaliwat. So asa man lugar diha mo ingon siya nga sila ray lubad. Oh, nabuak, nabuak, buak. <laughs> Lang ko may kayo kuha kami ko na siguro insakto nga mga kuan. So dapat they should know that. Ha? Sorry lang nga kayo kung murag action garong nabuang ha. Sorry lang nga kayo kung murag action garong nabuang ha. Pero sorry for that ha. Puros man diya manubo ang kaliwat. So asa man lugar diha mo ingon siya nga sila ray lubad. Oh, nabuak. <laughs> Lang ko may kayo kuha kami ko na siguro insakto nga mga kuan. So dapat they should know that. Ha? Sorry lang nga kayo kung murag action garong nabuang ha. Pero sorry for that ha. Puros man diya manubo ang kaliwat. So asa man lugar diha mo ingon siya nga sila ray lubad. Oh, nabuak. <laughs> Lang ko may kayo kuha kami ko na siguro insakto nga mga kuan. So dapat they should know that. Ha? Sorry lang nga kayo kung murag action garong nabuang ha. Pero sorry for that ha.
Murag doon na to'y pulong kanina si Mayor nga nangayog dispensa, nangayog kwan, no? Sige lang. Kaya ato ra kuan kay usahay lagi ning mga pulong nga mabuhian sa kanginan, mga kagalantos kanginan, di na to mabantayan, ha?